Guys, alam nyo, may nakita akong isang empleyado, mangiyak-ngiyak. Tinanong ko siya kung bakit, ang, ang sabi niya, tinanga daw siya ng kasamahan niya. Ito guys, sa real talk to. Meron talaga mga kasamahan na masyadong paipal, masyadong nagmamagaling. Totoo yan, nangyayari sa totoong buhay yan. Di ba? Alam nyo, payo ko sa mga matagal na, wag, wag na wag ninyong magsalita ng di maganda yung mga kasamahan ninyo. Kaya nga sila nagtatrabaho para sa pamilya nila, tapos tatangahin nyo lang. Siyempre, bago lang sila. Natural, magkakamali sila. Magkamali man ng isang beses, dalawa, tatlong beses. Pagpasensyahan nyo na. Kasi nga bago lang. Hindi pa nila kabisado yung gagawin nila. Dahil nung bago ka, naging tanga ka rin naman, di ba? Huwag ganun. Huwag mong tinatanga ang mga kasamahan mo. Dahil walang taong perpekto, lahat nagkakamali. Nangyari sa totoong buhay yan, may tao talaga mga masyadong paipal, masyadong sipsip. Mawalan ka ng gana sa trabaho pag ganyan ang kasamahan mo. Kaya nga yung iba, umaalis na lang. Hindi dahil sa trabaho. Yung iba, nag-resign na lang. Hindi dahil sa trabaho, kundi sa kasamahan. Hindi lahat ng oras nagkakamali sila. Huwag ganun. Pareho lang kayo ng trabaho. Matagal ka lang. Kaya wala kang karapatan na magsalita ng di maganda sa mga kasamahan mo. Real talk yan. Nangyayari sa totoong buhay yan.